Hello. Yay. Whoop.
Hey, Hong Kong.
Hong Kong.
It's just thirty minutes.
thirty minutes to go inside.
one oh six is sa dulo.
Ito muna para hindi tayo magsawa. Ready? Ready? One, two, three. Bale, ngayon nandito kami sa eroplano. Pumunta kami ng Hong Kong para mag-check ng mga update about business ng coffee shop. So,
And the same time, birthday mo.
at the same time, bakasyon na rin. Birthday ko daw eh. Secret ko sana. Pero yun nga. Uh, panindigan namin yung pagkakaroon namin ng Cups of the World. So, samahan nyo kami sa pagpunta namin sa Hong Kong.
Flight time is approximately one hour and forty minutes. Malugod po namin kayo
Wait lang, eh, hawakan.
So, nandito tayo. May mga bagong concept dito sa Hong Kong like this. Ang sabi dito, parang old Hong Kong daw to. So, astig lang. Uh, may mga ganitong display, no? Old Hong Kong! Dito sa airport ng Hong Kong International Airport. Damn, ganda. Pati yung T V, oh, may nagpe-play. Di ba? Legit, may nagpe-play sa T V, oh. Ang galing. Kita yung loob, tas binili talaga dito. Ano, tingin mo ba binuo to dito? Isa ito sa mga nare-recommenda kung saan ka mag-withdraw pag galing ka sa Philippines. Dito sa Hong Kong. Huawei is big thing here in Hong Kong, ha? To city. Bale, ito ang daan papunta sa city. Papunta sa bus station. Depende kung anong sasakyan mo, kung bus or taxi. So meron ditong mapa para mag-check kung anong ruta ang iyong pupuntahan. Medyo mahaba-haba pang lakaran pero okay na din.
Let's go! Pag nakita nyo na yung palusong, yan na yung ating tamang way papunta sa bus terminal. Ayan, nakasign dito, bus. Dapat sa bus. Sundan nyo lang yung mga signage para hindi tayo maliligaw. Kahit na may dala kayo, pwede kayo sumakay sa bus. Tuloy lang. So lalabas lang kayo dito at makikita nyo na yung bus terminal. Bus terminal. Welcome to Hong Kong! So ngayon, samahan nyo kami kung saan tayo sasakay papunta sa ating tutuluyan. Ang Nathan Hotel. Paano pumunta sa Nathan Hotel from International Airport ng Hong Kong? So paglabas nyo, kanan kayo, tapos ito na ang mga bus. Kailangan alam nyo na kung ano ang bus route nyo, kung anong ruta. Kami ay A twenty-one. Pag pupunta ka sa Nathan Road, A twenty-one ang kailangan ninyong puntahan. Dahil nga nandito na tayo sa Hong Kong, kailangan meron kang pangbayad. Dahil nga nandito tayo sa Hong Kong, kailangan may pambayad tayo sa bus kasi sila ay cashless. So ngayon, ang gagamitin natin is Go Time. So karamihan sa kanila, karamihan sa kanila ay uh, naka-octopus card. Tayo naman, pwede natin gawin ay uh, Go Time lang para hindi na natin kailangan magkaroon ng octopus card. Basta loloadan mo lang ito. Solid na solid na yan, guys. Kinaganda pa dito, meron pang electric pa, no? Hindi ka papawisan sa Pilipinas niyan eh. Nagmumura na yung mga katabi mo niyan. Tapos ang laki pa ng bus. Oh. Pa. Hindi ka maubusan ng upuan. Hindi ka tatayo. So dumating na nga yung ating bus. So napakasaya lang na nandyan agad yung bus natin. So hindi tulad sa atin sa Philippines na talagang nagkakagulo pa mga tao dito, organized. So napaka napakaganda lang din. So nakasakay na kami ngayon. Ito yung itsura ng bus, aray ko. So nasa dulo kami, matagtag to. Pero yung maleta, nandito lang. Kumbaga hindi, ta hindi kagaya sa atin na nasa ilalim ng bus. <coughs>
Okay, si Bobo.
Okay na si Bobo.
Okay, I'm excited.
Okay. See you. Bye-bye.
Akala mo sa'yo. Go time mo sa
Nandito lang.
Nick.
Mm. Ang mga customer dito ay mga Pilipino.
thirty siya.
Wait lang. Ano?
Turkish pistachio baklava.
Bukas ka sa akin. Oo.
Dahil pa namang ano.
How much is that? So, mo try natin?
Hmm.
Wala pala akong masuot na pang... Ay. Ang galing na ano, ng bag doon. Aking
Oh.
Okay, mga malito. Magkano kaya malito?
Gusto mo ba?
Grabe yung attraction ko sa...
Diba? Hmm. Guys, samahan nyo ako sa Temple Street Night Market. Let's go!